Nung umulan, doon na nagiba ang pader.
Opo, kasi po hinukay po nila yung gilid pa po ng pader eh.
Ano po bang proseso pagka merong mga ganitong nagaganap?
Sa ngayon po, nandun po ang ating mga staff para imbestigahan po itong insidente na to.
Kap, gusto ko lang malaman, naayos na ba yung pader?
Sa ngayon po, ma'am, inaayos po nila. Wala naman pong tigil sila sa pag-aayos dahil binibisita po namin.
Sir Manuel Gloria, tutulungan natin si Tatay Danilo, di ba?
Yes po, yun naman po
Ay, pala eh.
Yan naman.
yung plano natin talaga.
Yes.
Huwag niyo na pong problemahin, tatay. Papa-assistahan po namin kayo, ha? Sige po.
Sir, gaano na po kayo katagal na naninirahan po dito sa bahay ninyo?
1968 pa, nandito na ako eh.
Dito po sa lugar ninyo, palagi po bang binabaha?
Hindi naman po, magmula lang na nagkwentong Rabino na ito. Simula po nang pinutol nila yung mga kahoy niya, mga century.
Gaano na po ba katagal na nag-ooperate po or sinimulan itong Amica Residence?
21 pa po yan eh.
Simula ng 2021, sir, ayun na po ba yung start na kayo ay binaha?
First time. Oh, first time.
Ano po daw yung naging dahilan bakit bumaha po dito sa lugar ninyo?
Magmula po nga nang naputol yung mga kahoy na malalaki dyan ng mga century.
Mm.
Kagaya ng Nara, Tindalo, mga lawaan na yan. Tsaka itong mangga, mga century mangga.
Mm.
Diyan na lang po nagsimula yung kuwan na yan, ng baha na yan. Dito po, may umaagos na tubig dito sa baba. Parang batis lang ho. Napaglalabahan pa ng mga taga rito.
Ano po yung naging first action netong Amica Residence po?
Wala naman no. Nilinis lang yung kalat nila dito. Tapos yung problema ng pagganong-ganon. Kaya nga po ako nagalit na sa kanila dahil nung sinabihan nila kung magkano pababayaran, sabi ko 1 milyon.
Mm.
Galit na po ako sa kanila dahil hindi kami iniintindi eh. Basta lilinisin lang nila po yung kalat. Ganun lang.
Yung 1 milyon na yun, sir, na computation ninyo na hinihingi dito sa Amica Residence, paano nyo po na-compute yun?
Hindi ko na lang po, sa galit ko lang po. Para intindihin ho kami ba? Yun po ang totoo nun. Ang hinahabol ko lang po, matuldo ko na yung laging pagbagsak ng pader nila.
So, hindi talaga 1 milyon yung hinihingi nyo sa kanila.
Hindi po.
Kumbaga na ano lang po kayo ng bugso ng damdamin ninyo.
O, sa galit na lang sa kanila.
Ano po ba, sir, yung mga na-damage sa inyo dahil dito sa baha?
Napakarami ho. Ayan, nandyan, nakita niyo sa labas.
Mm.
Mga gamit ko rito, yung mga appliances ko, ala.
Okay.
Naglango yan ho rito eh.
Bukod po sa mga appliances, sir, ano pa po yung mga nasira sa inyo?
Bali, tatlong paupahan ko nasira. Bumagsak na mismo yung kun eh, yung pader na dinding na ganyan eh.
Mm.
Tinamaan ng tubig at saka lupa na rumagasa dyan.
So as of now po, wala na pong nakatira dyan.
Wala na po, ay nag-aalisan, nagawa ng sino pa titira dyan. Yan nga lang ang source ng income ko eh.
Mm.
Dahil ako, may nag-aaral ako tatlong anak. Isa sa high school, isa sa elementary, tsaka isang kinder. Yun nga po.
If ever po ba, sir, magkano po yung hihingiin nyo dito sa Amica Residence? Mm.
Hindi naman kami sa pera eh. Ang kinukuha lang po namin, yung pader nila para magawa nila na matibay ba? Na hindi kami laging kakaba tuwing umuulan.
Okay.
Diyan sa pintuan na yun, muntik akong mamatay oh. Inipit ako ng lakas ng pinto na yan.
Baha.
Inipit ng dalawang pwersa ng tubig.
Mm.
Pag gano'n, no? Nagdaan ng tubig dyan sa pintong iyon, tsaka dito, tsaka dito, yung kanang pwersa ho ng tubig.
Mm.
Para hong tubig sa damba na biglang.
Sa nangyari pong pagbaha, sir, meron po bang nasaktan or may nasawi po ba dito sa...
Meron po yung isang nangungupa sa amin na mag-asawa. Ayun, antimano, dinala nila sa ospital.
Ano po ang nangyari sa kanya?
Tinangay po sila ng tubig, magmula doon sa bahay na isa na yon hanggang dyan. Ang lakas ng tubig.
Ano po yun, sir, nasira na yung pader nila?
Ayun o, yung bukas na yun, oh, yun yung pader. Marami ang sinira ng tubig ko na yun. Pinaka.
Meron po bang drainage na ginawa itong Amica?
Naku, yung drainage lang, kalit-lit ay plastic pa. Kaya nga nung kanina na naputol eh.
Mm.
Makikita nyo mamaya, puntahan natin.
Ano po ba yung pinakagusto nyo ng solusyon sa ngayon, sir?
Mabayaran lang yung mga sinira nila tapos matumibay lang yung kanila, yung ginagawa nilang pader.
Yung pader.
Okay na.
Mm.
Ala, hindi naman ako kagaya ng iba na talagang pipirahan sila. Hindi. Ang kwan lang kasi may mga anak na maliliit eh. Dito kami natutulog sa babae.
Mm.
Ay kung dumating na gabi nangyari yung kwan, yung baha, may mamamatay siguro. Dalawa yung maliit ko na lagi kong kayakap dyan.
Willing naman na po kayo makipag-settle dito kay Amica?
Okay naman po, hindi naman kami nakikipagkuha na sinasabi nila makikipagdemandahan. Sa totoo lang po, ala kaming ginawa magdidemanda.
Mm.
Sabi ko, anong sabi nila? Di sige ka, magdemanda kayo. Baka kulang pa kayo 1 milyong hinihingi mo. Sabi ng abunan ko nila, abogado, si Laigo.
Mm.
Baka kulang pa kayo 1 milyon na hinihingi mo sa abogado, pambayad sa abogado. Kaya ba parang nainis na ako, sige, bahala kayo. Hahanap ko na lang ng kanyan, ng way kung saan ko dadalhin. Kaya naisip ko nga sa kuha na lagi ako nanonood ng TV, na papanood ko yung kuha ni Idol Raffy.
Okay. So ngayon, sir, pwede bang maipakita mo sa amin yung mga damage po sa inyo?
Ito po yung cabinet na ito.
Oo. Ano po ang nangyari dito, sir?
Bumagsak yan eh. Nandyan yung TV namin na isay.
Mm.
Kaya nasira. Kaya, oh.
Nasira na yung TV. So ito, panibago na po ito na TV ninyo.
Panipago, kabibili lang po ng anak ko yan.
Okay. Sir, napansin namin itong bahay ninyo may mga putik-putik.
Ayan.
Hanggang saan po ba ano yung baha dito?
Ayan, no.
So eto po yung inano ng baha.
Nung bumaba siya, hanggang dyan na lang. Yun.
Okay.
Yun, nag-stick yung tubig niya eh. Kaya naniimba yung putik. Yun yun. Kaya di makakaila.
Oo. Tapos ngayon, sir, nilagyan nyo na rin ng butas.
Ay, binutasan ko na para ang hirap kasing magpa ng tubig doon.
Oo.
Paglilinis. Kaya ginawa ko, binutasan ko na para, oh, paghugas.
Para diretso na po yung tubig na makalabas.
Oo.
Hindi na mag stay dito. So yung naglinis dito, sir, is yung Rabina.
Hindi ho kami.
Ah, kayo na.
Kami ang naglinis.
Okay.
Ang nilinis lang nila yun sa labas. Ayan po yung mga gamit, oh.
Ito po yung mga damit nyo.
Oo,
Pati yung sofa, sira na.
lahat yan, dalawang sopa yan. Dalawang, ano yan.
Ito rin po yung mga appliances nyo na nasira.
Ayan po. Tatlong stand pan, dalawang desk pan. Tsaka ito yung mga,
O kung makikita nga, sir, may mga putik-putik pa.
ayan pa, oh. Yung aking washing machine, lipad dyan.
Washing, nasira na rin.
Ayan, tignan nyo po kung gaano kalalim ang tubig, oh.
Abot po dyan.
Oo. Yung mga gamit ko rito, nawalan lahat. Ayan, iyan lang natira, oh.
Ito po ba, sir, yung sinasabi niyong paupahan nyo?
Ayan po, oh. Tignan nyo nangyari. Diyan, kaya ayan ang tumama ng mga kanila, mga debris nila na galing sa pader nila.
So, yung inanod, sir, dito sila nangungupahan.
Oo, dito yung mag-asawa.
Ito yung nasirang pader.
Ayan.
So, from dito, napunta sila doon sa kabila.
Dito, saka dito tinawag. Kumuha sila.
Okay.
Sinangay sila Agos. Tignan nyo.
Okay, so ayan po yung ginawa nilang drainage.
Ayan, tignan nyo yung drainage sa plastic. Nababali. Ang liit pa.
Oo.
Paano makakaya ng drainage nila?
So, bali, sumatotal, sir, meron na talagang pader dyan.
Oo, may kuwan na. Inuna kasi nilang gawin ng pader ay. Hindi muna sila nagawa ng drainage. Kaya nangyari.
So, malaki po pala yung pader na nasira rin sa kanila.
Oo, malalaki ho. Ayun o. Tignan nyo dito. Makita nyo kung gaano kataas.
Tas makikita ninyo, ano na rin, nakatagilid na rin yung isang pader.
Yun ang unang bumagsak, yung pader na yun, oh. Pati pader namin dito, nadamay.
Inayos na po nila yung pader.
Ayun, hindi pa nila halos nayayari. Kayayari lang isang araw. Ayan, oh, tignan nyo.
Eto po ba, sir, na-check na rin ng municipal engineer ninyo?
Anpin. Oh, nagpunta lang dito eh. Ang sabi ay, palpak daw ang gawa. Nagpunta rito ang municipal engineer.
Mm.
Sabi, Ala doon sa ayos yung gawa. Yun lang, nung nagpunta lang sila dito, nung yari na ang baha.
Malaki, malaki pa lang na ano. So lahat po ng pader na yan, ayun yung inagos doon, papunta sa inyo.
Yung iba ho na dala dyan, ngayon yung iba, binasag na. Kasi yan, bumagsak ng buo na ganyan yung ibang paderay. Buo.
Oo.
Umapay hanggang dito yan, oh. Doon dumaan ng tubig, tapos dito pa ganun.
November 9, 2023 ay nagkasundo po ang magkabilang panig sa pamamagitan po ng staff ng Rabino at ni Kuya Danilo Cruz. Sila po ay nagkasundo sa halagang 260,000 na mabayaran ngayong November 9, 2023. Ganap pong alas 2 ng tanghali dito sa Barangay Hulang, Daang Pari, Orion, Bataan. At ito naman po ay sinang-ayunan na magkabilang panig. At ganun din po kay John Darrell Cruz ay napagkasunduan po nila ang damages na dapat bayaran ay nasa 35,000 po. Naiayos namin ang sularin tungkol dito sa problema ni Kuya Danny Cruz na residente ng Barangay Daang Pari, Orion, Bataan.
Nagkaroon po ng board meeting last week ng October. Na aprobahan naman po yung hiningi nilang danyos para sa mga nangyaring trahedya dito sa aming subdivision. Sa sabi po, talagang willing naman talagang mag-settle yung aming company. So eto po, dala ko po yung pera ngayon para ibayad po kay na Tatay Danny kay Sir Darrell Cruz.
Nagpapasalamat din ako, naayos na yung problema. At ngayon, nakita ko ginagawa naman nilang kanilang kakayahan, mapabuti yung gagawin nilang bakod. Nagpapasalamat din ako doon sa lupang binigay nilang panambak na ayos yung likuran ko. Ito na po yung bayad na ng Rabino sa mga damages nila. At salamat din po, kung hindi nga sa inyo, hindi kami mababayaran. Kaya napakalaking ginawa po nito para sa amin. Salamat po. Maraming maraming salamat.
Papasalamat po kay Senator Idol Raffy Tulfo pati po sa artista at natulungan po nila kami.
Maraming salamat.